Cons. Pwede po kami. Nanonood po kami. Papunta po kami ng Sitio Macalya. Whew. Ngayon, nalilito po kami.
Magpaet! Nasaan po kayo?
Ito po ang daang ito.
O, dito nakatat, kasi dito na mga ibay.
Nawawala na po kami, guys. Naligaw po kami ni Shala Mike. Ito. Maganda po dito. <laughs> Ay, mainit naman. <laughs> At paglabas po namin, ay nakakita po kami bigla ng sapa.
Hindi, ano pang kabahayan diyan, ah? Ay, walang paliguran, walang
Mga agos.